Hello po mga kalaki, alas 2 na po ng hapon. At syempre po, May 3 po ng 2 p.m. At syempre po mga kalaki, ito na po ang masuswerteng 4-digit lucky numbers natin ngayon. Tayaan mo na. Umpisahan natin sa Singapore, 1392, Hong Kong, 7255, Dubai, 3807, Malaysia, 1693, Taiwan, 0052, Thailand, 2829, Philippines, 1394, India, 6267, New Zealand, 7251, Australia, 3439, Mexico, 9198, Canada, 2286, Greece, 3044, Israel, 1287, Las Vegas, 6269, Alaska, 1544, Saudi, 2283, Japan, 4396, Italy, 7102, Germany, 2450, Korea, 9317, Texas, 7715, at China, 2439. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga 4-digit lucky numbers ngayon pong May 3, 2024, alas 2 po ng hapon. I-rumble mo yan ha. Pwede po yan sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad. Good luck po mga kalaki. Mananalo tayo ngayon. Claim it.